Magandang hapon po.
Ma'am Bernadette, good afternoon. Saan po kayo, ma'am, naging OFW, ma'am? Saang bansa po?
Sa Kuwait po.
Wait, mga ilang years po kayo dun, ma'am, nagtrabaho?
2 years and 10 months.
Ay, bali one time ka na nagpunta ng abroad from trabaho?
Hindi po, bale pang lima ko na po. Pabalik-balik.
Pabalik-balik.
Opo.
Okay. So ngayon, ma'am, ano po ba? May balak po ba kayo maging OFW ulit or mag-stay na kayo dito for good?
Mag-stay na po for good kasi magnenegosyo po sana ako eh.
Okay. Ma'am, may pamilya po ba kayo?
Meron po.
Ang kasal?
Ay, ano po, hindi po kami kasal. Tapos hiwalay po kami ng tatay ng anak ko.
Ilan na po anak niyo, ma'am?
Dalawa po.
Ang mga may sarili ng pamilya?
Wala pa, 25 and 13 years old.
So, saan po yung kustodiyan nila? Nasa inyo pa rin?
Yung panganay ko is wala na. Yung bunso ko nasa, wala po na po sa tatay po.
Yung 13 sa inyo po? Nasa tatay?
Opo, ayaw po sumama sa akin eh.
Okay. Okay. Tapos, sino po pangalan, ma'am, ng na-meet ninyo sa social media?
Ano po si Leandro Espirito po.
Lee Andrew Espiritu. Ilang taon na po ba ito siya, ma'am?
Is 24 ngayon.
24.
Opo.
Kaedad lang po ng anak niyo, ma'am. Medyo kaidaran lang.
25.
Okay.
Ang anak niya po, 25.
25.
O, mas bata lang unti.
Yung karelasyon niya po, 24.
24.
Si ma'am po ay 43.
Ah, 24 is 23 yata.
43 po si ma'am. Okay. Na-meet niyo na po ba ito in person si Lee Andrew?
Hindi po, bali pinakilala siya ng kaibigan ko. Tapos pinapapunta ko po siya sa bahay ng pamangkin ko. Bali nag-meet po sila ng pamangkin ko po.
Pero kayo, ma'am, mismo, hindi mo na-meet yan.
Hindi pa po, video call lang.
Ilang years po ba kayo, ma'am, nga naging boyfriend, girlfriend?
Bali 7 months lang po.
7 months.
Opo.
And for that duration po na 7 <laughs> months, ma'am, magkano na po yung naibigay ng pera dito? Pang negosyo sana.
Ah, aabot na po sana yan ng is 120, 140. Pero yung gusto ko lang pong bawiin is 100.
So, mga more, mga 140 na. Ano po sana, ma'am, ninegosyohin nyo?
Opo, pero nakaano na po kami ng grocery at saka bilyaran. Pero yung grocery po, hindi naman po na blank car, hindi po nabenta kasi po pinakain niya po doon sa, parang ginamit po sa pamilya niya.
Yung, ang sana, parang sari-sari store sana yon.
Yung grocery. Opo, yung sari-sari store.
Tapos may bilyaran pa.
Yung bilyaran po, ano, bininta niya.
Yung pagbenta niya po, may pahintulot po ninyo, wala?
Wala po, wala.
Okay. Kasi kung wala pong pahintulot, ang voidable yun. Pasok po kayo sa nag-joint venture kayo kunwari as partners. Ikaw yung kapitalista kasi siya wala naman siyang pinundar, di ba? So industrial partner siya.
Wala po.
Nagtayo kayo ng negosyo. Ngayon, hindi nag-click yung negosyo. Gusto niyo na i-liquidate, di ba?
Nag-click naman po, yung kumikita naman po yung bilyaran.
Okay.
Kaya lang po, ano po, iniiwan niya yung bilyaran, nagsusugal, nagbibilyad po siya sa ibang bilyaran, nagsusugal.
Aha.
Okay. Kasi ganito po ma'am, dalawa lang mang ang scenario dito. Kung it's either nga babawiin mo ba yung bilyaran or i-go nga, kung nabenta man, yung babawiin na lang natin is yung worth kung magkano yon, yung napundar.
Opo. Opo.
Kasi mangyari niyan is, since ikaw po yung capitalist partner, dapat kung naibenta na po yung mga assets ninyo sa negosyo, dapat yung capital ibalik sa'yo.
Opo.
Diba? So pag hindi binalik yan, pwede po natin siya ma-filean po ng action for collection of sum of money with damages. Because po sa breach po ng fiduciary trust, kasi as partners, may highest po na trust and confidence yan. Ganun po. Yung worst case scenario dito, kung medyo nagmamatigas to, ang ayaw po ibalik yung capital ninyo, ang pwede po mapasok to sa estafa, no, by abuse of confidence, no? Yan, makukulong yan. Pero kung madala po sa mabuting usapan, ibalik yung pera, eh di okay. Kasi 100,000 naman mahiningi mo, di ba?
Opo. Kasi yung iba binigay ko na lang din po eh.
Sa binigay niyo.
Kasi alam ko, opo, alam ko naman po ang hirap sa buhay.
Parang tulong na lang. Okay. <laughs> So, ito si <laughs> Lee Andrew. Ano po ba yung ginawa yung ba't nabighani ka dito, ma'am?
Parang naano lang po ako dahil parang lungkot, parang gano'n pag OFW.
<laughs> Okay.
<laughs> Lungkot tapos nadala sa mga matamis na salita.
Sige, and then...
Naging marupok.
Ha?
Marupok. <laughs>
<laughs> Okay, pero ngayon po ba, ma'am, okay pa yung pagtunguhan ninyo or nag-aaway na po kayo?
Hindi na po siya, nagme-message po ako, hindi po siya nagre-reply.
Hindi na po siya nagre-reply.
At kaya yung dumating po ako ng October 30, minesis ko po yung papa niya.
Okay.
Na puntahan ako kung saan ako nandoon, hindi naman po siya nagpumunta. Tapos
Sa ngayon, ma'am, saan ka ba nakatira, ma'am?
sa ano po, sa Katakti po, Bustos, Bulacan, doon din po.
Bulacan. Tapos siya, saan po siya nakatira?
Kasi ang pagkakalam ko po is Bentog, San Jose.
Bulacan din.
Bulacan din po.
Okay. Magandang hapon po sa inyo, Sir Lee Andrew.
Hello po, magandang hapon po, sir.
Kumusta naman yung ano, yung di ba 2 years ako naghintay sa'yo na bayaran mo yon, ibalik mo lang. Ay bakit di ka humarap doon sa ano, sa barangay? Pinatawag kita.
Pupunta naman ako kaso nga eh may extra-extra ako ng trabaho kasi medyo busy rin ako. Kaya hindi ako nakapunta.
Tsaka di ba minisis ko rin yung kapatid mo, papa mo na ano, pumunta ka sa bahay para pag-usapan natin yung paano mo ibalik. Hindi naman ako ganun kasama, di ba?
Oo, sige.
Sir Lee Andrew, saan ba kayo nagkakilala nito ni Ma'am Bernadette?
Sa ano lang po, sa Facebook lang po, pinakilala ng kaibigan ko.
Okay. At saka alam mo nga mas matanda to nga parang edad na po ng mami mo.
Opo, alam ko naman po.
Okay. So, ano po yung intention mo? Ba't mo pina-fall?
Hindi naman po, okay naman po kami, okay naman po yung pag-uusap namin.
Totoo ba yung pagmamahal mo sa kanya?
Naging, opo, naging totoo din naman po.
Parang tumatawa ka pa. Pero, so hindi mo siya nakita in person?
Hindi po, di po kami nagkita.
Okay. Tapos binigyan ka po ng pera para po magnegosyo sana kayo.
Opo.
So ano nangyari, sir? Yung mga kita ba sa negosyo ba na i-remit mo sa kanya? Binigyan mo ba siya ng share?
Hindi po gano'n nag-click kasi yung negosyo na pinatayo namin. Hindi naman po gano'n kumita na maayos.
Huwag kang magsinungaling, yung may-ari ng pwesto nagsasabi, malakas yung kita.
Babayad. Nung una malakas. Okay naman kasi medyo maraming tao.
Wala na po ba pag-asa, Sir Leandro, nga makipagbalikan kayo? Sir Lee, ba't di ka nakasagot? Wala na po ba bang pag-asa ba nga magbalikan kayo?
Wala na po. Sa akin wala na po.
Sa inyo po wala na, ma'am?
Wala.
Wala na po, wala na po.
Wala na.
Okay. Ganito po, Sir Leandro, no? So ulitin ko lang. So yung nangyari kasi sa inyo is ang parang joint venture po yung partnership ninyo. So si ma'am yung kapitalista, ikaw po as industrial partner kasi labor lang ang contribution ninyo. Ngayon po, pag mag-liquidate po yung mga negosyo na benta mo yung mga bilyaran, kahit nga walang consent niya, that's actually voidable. No? Pwede talaga ni ma'am yan nga, pwede actually ilaban ni ma'am, no?
Opo, opo.
Dami pwede siya makaso sa'yo. Kasi bilang kasosyo po sa negosyo, industrial partner capitalist siya, dapat yung capital, kung gin-liquidate na po yung negosyo, ibalik po sa capitalist partner after po bayaran yung mga ibang liability. So, 100,000 nga, 140 almost yung binigay sa inyo, 100 nga lang hinihingi. Kailan mo balak ibalik yun ng 100,000?
Naghahanap-hanap naman po ako ng trabaho ngayon.
Sir, hindi mo kailangan, sir, nga sabi maghanap pa na pa kasi yung pera andyan na sa'yo, nabenta mo na yung bilyaran eh. Meaning na convert to cash mo na yon ang 100,000. Ngayon, you held it in trust dapat nga para ibigay kay Ma'am Bernadette.
Opo.
Kay Ma'am Bernadette. Kasi alam mo naman in the first place nga siya yung nagkapital dyan. So, dapat lang ibalik mo yung capital sa kanya. Ngayon, pag hindi mo yan, sir, mabalik, sir, hindi mo ma-produce yan, tatlo pwede makaso sa'yo eh.
Opo.
It's my civil action for collection of sum of money with damages and action din also for damages for breach of fiduciary duty, civil cases yan. Tapos, yung pinakamalala, sir, is kung makulong ka, estapa.
Opo, opo.
Estapa by abuse of confidence. Kasi yung pera is held in trust lang sa'yo, of which yung role mo dyan is ibalik yung pera sa kay Ma'am Bernadette. The moment, sir, nga ginamit mo yung pera sa ibang bagay at hindi mo ibinalik sa kanya, yun talaga, sir, estapa. Kano makulong ka talaga dyan. Ma'am, kailan po yung deadline mo sa kanya para po masabi natin sa kanya? Kailan?
Gusto ko po bayaran niya ngayon 2 months ang ano ko po sa kanya palugit. Kasi nagbigay na po ako ng 2 years, kaya ngayon magbigay na ako sa kanya ng 2 months po.
Ah, okay. So, bali until
January po, December, January po.
January of 2026.
End of po.
End of January. January 31, 2026.
Oh, end of January. Opo.
Okay.
Sige ma'am, maganda yan ma'am, nga i-reduce natin into writing yung agreement ma'am, no? Sir Leandro, ayan po, narinig niyo si Ma'am Bernadette, no?
Hello po, sir.
Meron kang 2 buwan para i-produce yung 100,000, no? January 31, 2026, yan po yung deadline mo para po ibigay yung 100,000 po. Okay?
Hindi ko po kaya, sir, ng 2 months.
Ay alam mo, Sir Leandro, gawa mo ng paraan yan. Kung binenta mo yung bilyaran nga walang pahintulot nga ni ma'am, di ba? Bakit nag-ask ka ba permission nung binenta mo? Hindi. Pasalamat ka nga, hindi na nga ikakaso yan eh. Sir Leandro, gawa niyo po ang paraan until January 31, 2026. 100,000 po, ibalik mo po. Kasi yan po yung kinapital. And kumikita naman dating bilyaran, may grocery store pa and everything. Ginamit mo na nga. So, kailangan mo, sir, ibalik yan. Kung hindi mo mabalik yan, sir, mas mahirapan ka niyan, sir, kasi baka kasuhan ka pa, sir, ng estafa by abuse of confidence. Yan talaga, sir, makulong ka. Masisira yung buhay mo. Kaya, mamili ka lang.
Sir, minahal niyo po ba si Ma'am Bernadette?
Opo, minahal naman po.
Sinungaling ka talaga, minahal mo ba ako eh, di ba may girlfriend ka habang tayo?
Wala, hindi naman totoo yung mga sinasabi mo.
Di ba si Dave kasama mo? Dalawa mong tropa, di ba? Nagsabi din sa akin na December, binigyan ko pa kayo ng pamasko pero may angkas kang babae.
Hindi, wala, hindi naman totoo yun.
Totoo yun, huwag ka na magsinungaling. Dahil andito lahat ng message ng kaibigan mo at saka yung tao mo sa bilyaran.
Ang ganito po, Sir Leandro, no? Ang masabi lang namin talaga is i-ready mo na, sir, until January 31, 2026. 2 buwan pa naman, sir. So, magkayod ka, sir, ng maigi, sir, no? Para po ma-produce mo yung 100,000, sir. Kesa naman, sir, nga doon ka kakayod sa kulungan, di ba? Pag makasuhan ka ng estapa. Kaya gawa mo, sir, ng paraan.
Lee, oo, alam ba ng parents mo na kayo ay nakipagrelasyon kay Ma'am Bernadette?
Hello po.
Aware ba sila na may karelasyon ka?
Opo, aware naman po.
Anong sabi nila?
Okay naman po. Wala naman pong ano.
Kasi kanina nakausap namin si Miss Bernadette at ang sinasabi is kumbaga yung napagbentahan.
Yung pinagbentahan po ng bilyaran, binayad daw niya sa utang niya.
Oo. Pero na-curious kami, ma'am, no? Ano po yung mga linyahan po ni Leandro sa'yo para po ma-siphon niya po yung pera mo? Ano po yung mga pinagsasabi niya kung bakit kayo, ma'am, nagbigay bigla ng mga 100 plus thousand?
Ano po kasi ako yung parang pagdating sa pamilya pag-usapan, parang malambot po puso ko.
Yes, sir Lee, saan ka bang barangay, sir, naka-residente, sir?
Sa Banga second po ako.
Nasa ano po?
Banga second po.
Banga second. Okay. Sige. Para po ma-note natin. Sige, ito na po, Sir Leandro, no? Paki-take note na lang po ng request po ni ma'am. 2 months, no? Within 2 months, 100,000. And then, hindi tayo magka-problema, sir, sa mga criminal charges, sir. Pero kung hindi mo, sir, magawa yan, itutuloy talaga po ni Ma'am Bernadette po yung pagkaso sa inyo sa korte.
Humihingi po ako ng pasensya sa Sa mga nagawa ko po sa kanya.
Pero parang napilit na nga. But nevertheless, sir, basta ang usapan po within 2 months, 100,000. So, magsimula ka na, sir, maghanap, sir, ng paraan, sir, na legal para po ma-produce 100,000. Sige po, maraming salamat sa inyo, Sir Lee Andrew and Ma'am Bernadette. Ang maraming salamat din po sa tiwala ninyo sa programa ni Sir Raffy Tulfo. Sasamahan po kayo namin, ma'am, mapunta po, ma'am, sa may Barangay Banga, Tunong Plaridel, Bulacan doon.
Na po.
Salamat po.